Dito po tayo sa farm ko sa Veterans. Ayan yung mga saging na tanim ko.
Ito ho, Jeffrey.
Ayan oh, haba. Ayan, dami oh.
Ito oh.
Eto, maliliit pa.
Ito oh, sa kabila.
Doon sa kabila. Ayun. Puro saging. Eto. Pero hindi pa pwede i-harvest.
Yan.
Ayun sa, eto. Parang hindi pa pwede. Ay, oo nga no. Kaya lang pero maliit pa.
Ha?
Maliit pa, hindi pa pwede yan.
Meron pa daw yan.
Ay, eto, ito. Ito. Pwede na ba to? Maliit. Ang liit.
Ha?
Ang liit.
Ito.
Ayun, may nakita na kami na pwedeng i-harvest. Ayun.
Pahinog na lang.
Eto, pwede na. Kasi nagiba na siya. Kaya pwede nang kunin.
Ay, hinog na pala.
Ayun, hinog na. Ito na, mayroon na kami nakuha. Yahoo! Okay, bye, guys.